Nakikita ang 2024 bilang pinakamainit na taong naitala sa kasaysayan ng mundo. Posibleng lumagpas sa kauna-unahang pagkakataon ang average global temperature sa 1.55 Celsius ayon sa European Union's Copernicus Climate Change Service nitong Nobyembre. Mahihigitan ngayong taon ang matinding init noong 2023 na umabot sa 1.48 degrees Celsius na mas mainit sa pre-industrial level noong 1750 to 1850. Tinatayang malalagpasan ng init ng taong ito ang itinakdang warming limit na 1.5 Celsius na nakasaad sa Paris Agreement. Dahil dito, pinangangambahan ng mga scientist na maaabot ng mundo ang threshold ng global warming pagdating ng early 2030s. Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang nakaranas ng matinding init ngayong taon dahil na rin sa El Nino. Noong Abril, naitala ang pinakamainit na temperatura sa kasaysayan ng Metro Manila na 38.8 degrees Celsius. Sa sobrang init sa Pilipinas, mas nakakapawis pa ang mag-electric fan. Malaking epekto sa global warming ang patuloy na paggamit ng fossil fuels at pagtaas ng greenhouse gas emissions na nagmumula sa pagsusunog ng coal, oil at gas. Napagkasunduan ng mga bansa na dumalo sa COP29 Summit sa Azerbaijan noong Nobyembre na mag-adapt ng global finance na $300 billion kada taon upang matulungan ang mahihirap na bansa kabilang ang Pilipinas para mas makatugon sa climate change. Para sa iba pang content, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News5.